Pakita ko sa inyo kung bakit mahal ang exhaust valve kaysa intake. Ito yung intake valve na nabali. Original to. Ah. Oh. Magnetable. Pero ito yung exhaust. Kahit paano ilagay mo yan, oh. Oh, na, kasi maraming nagtatanong eh, yung intake valve malaki. Tapos mura lang ang presyo. Ito yung exhaust, maliit pero mahal. Ito yung ito yung rason, no. Yung intake valve magnetized. Meaning, ah, ibang klase ng bakal ang gamit nito. Itong exhaust, ibang klaseng na bakal rin. Siguro mas mahal to. You know, ayaw magnet to, ayaw, ayaw kumapit oh. Oh. Oh, hulog natin oh. Nalalaglag. Oh. Oh. Malalaglag. Pero ito ayaw, oh. Kapit talaga. Oh. Pati yung bali niya, padikit natin ganyan. Mahulog talaga. Ito, ah, paglagay mo, oh. Hmm. Yan. Kunting tips.